Saan na si Vicky?
<laughs>
Malaki ng space pala rito. Ang lamig dito.
Dami.
Diba?
Dapat dalawang card.
Dapat dito na sa labas sila nag-ayos ng mga bag.
Lakad lang.
Yebes! Dito ako. <laughs>
Gaga talaga yung si Benny. Pwede naman.
Dito ako, dito ako. <laughs> Ay, ayun o, inantay ko sa loob. <laughs> Ayan na yung inaantay ko. Palabas na rin sila. Ayan, dalawang kapitbahay namin. Ayan. <laughs> Yung iba kasi sa loob inaayos pa. Sa may tam, saktong gate. Kaya nagta-traffic tuloy. <laughs> Mga senyora, mga senyora. <laughs> At senyor. <laughs> Mga senyora at senyor.
Mhm. O, dito muna. O, mag-una-una na naman to.
Sayaw-sayaw ko muna.
Lagi ito nag-una-una eh. Hindi mag-antay.
Hirap na yun eh.
Oh, oh, ayan na. Ipon na kami. Lalarga na ang barko.
Ha?
Okay na.
Sana yung McDo natin. Ay, wala yan eh.
Oh.
Kainin mo muna sa McDo yun. Ayan na nga lang.
Anong wala yan?
Ay.
Mayroon yan. Kakainan mo sa McDo.
Kakainan mo sa McDo.
Hindi, hindi wala yan.
Hindi sa ngayon.
Alam ko, alam ko mayroon.
Hindi, kainan mo sa McDo yun.
Ah.
Halagang one hundred.
Pwede ngayon, pwede bukas.
Oo, oh, pwede ngayon, pwede bukas.
Oh, gusto mo, so diretso tayo ngayon.
Ah, <laughs> Oo ba?
Oh, oh, di ba?
ah, ay, oo, pwede naman.
Oh.
Asa may McDo ba dito? Wala naman ah.
Parang mayroon dito sa ano.
Punta tayo. Wala. Sa Ever pa yun.
So, sa bahay. Ever?
Oo, kuya sa Ever.
Oo.
Mm.
Sa Ever pa yun.
Mabuti kung wala tayong mga bit-bit. Nasaan yung dala mo?
Okay lang. Ayun. Okay na, let's go.
Let's go. Asa na ba?
Dito na kami.
Pwede naman kainin natin yun. Oh, dito, magkano?
<laughs>